Mainit na usapin ngayon ang tungkol sa flood control projects and ghost project kung saan daang-daang milyong budget ang inilalaan ng gobyerno para sa mga proyekto, ngunit hindi ito nagiging sapat sa publiko. Ayon sa naging panayam namin kay Pola Mayor Jennifer Ina Alegre Mindanao Cruz, mas mabuting iprioridad ang kapakanan ng publiko nang sa gayon magkaroon ng tama at maayos na serbisyo.
Alam na natin for the people to, eh, for the benefits of the people. Hindi natin pwedeng isipin ba na, ah, gagawin ko to dahil gusto ko. Kailangan gagawin mo lahat ng bagay na ito dahil kailangan nila at para sa kanila. So yung mga bagay na yan, hindi natin pwedeng sabihin na kailangan ko, dapat kailangan nila. At lahat ng gagawin natin, we as a person and as a public servant, dapat isipin natin ano yung kailangan mo, hindi yung ano yung kailangan ko. Ang daming bangayan ngayon dahil inisip nila yung kailangan nila. Pero kung ang politician inisip ano ang kailangan ninyo, for sure wala yung bangayan. Wala yung flood control projects na pinag-aawayan. Wala yung mga ghost projects na pinag-aawayan. Kung lang ang inisip ng isang politiko ay ano ang kailangan nila. Hindi yung ano ang kailangan ng bulsa ko.
Ilan sa mga ibinahagi ni Mayor Ina ang kanyang mga naging karanasan sa loob ng mahigit anim na taong paglilingkod sa bayan ng Pola.
More than six years, no? Uh, so far, so good. Kasi nung bagong upo ako bilang punong bayan, hindi mo iisipin na ganito pala ngayon. Kasi yung changes niya, three hundred sixty degrees, hindi ko naman sinabi na, hindi ko sinasabi na ano, um, kung ano yung ibang changes eh. Kasi development, progress, um, yung mga social economics natin, na nabago kasi lahat yun dahil uh, reason behind that siguro is babae ako. And pag babae ka, ang daming kaartehan, ang dami mong pwedeng impart sa sarili mo na pwedeng gawin sa bayan. So yun yung difference ng babae siguro sa pag ma, ang lalaki kasi very masculine eh. More infrastructures, uh, more on other things, no, yung focus. Pero pag babae ka, pinagsasabay-sabay mo yan eh. Parang nanay ka, nagla-, nag-, nag-alaga ka ng anak, tapos nagtatrabaho ka, nagpapadede ka, naghugas ka ng pinggan, naglalaba ka. So alam mo yun yung mga gano'n na bagay na kayang gawin ng babae na ina-apply natin sa sarili nating trabaho. Which is yun yung ginawa ko as punong bayan.
Alinsunod sa mga ipinangakong adikain ni Mayor Ina, ito'y kanyang patuloy na tinututukan, halos araw-araw na pag-iikot at personal na pagbisita sa mga barangay para siguruhin ang kalagayan ng bawat Poleños. Binigyan din rin ng naturang ina ng Pola na mahigpit na kanilang tinututulan ang pagsira sa kalikasan, gaya na lamang ng dredging project at patuloy na pagbubungkal ng kabundukan.
Uh, number one, nung unang upo ko as punong bayan, Grand Re- uh, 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 Brown Revolution. Brown Revolution, mahalin ang kalikasan kasi ayoko nang makalat ang bayan ko. Ayoko nang puro plastic ang bayan ko. Nilinis ko yung bayan ko. Wala akong ginawa kundi maglinis, maglinis, maglinis. Bawal ang dredging sa Pola. Uh, hindi dahil uh, ayoko, no? Personal talaga na ayokong magkaroon ng pangit na future ang kabataan ng Poleños. Kasi darating ang panahon, maubos yung ating um, uh, ano sa dagat, what do you call that, buhangin. Hindi kasi na, hindi nare-replace ang buhangin. Um, alam mo yung maano yung ating um, dalampasigan, pumasok ang tubig sa ating mamamayan, lalo na sa sentro ng bayan, kasi tabing dagat kami. Pag yan inubos mo yung iyong um, buhangin, lalalim at lalalim, mawawala yung ating pangsangga. At pag nawala yung ibinabalik niya, sasagasaan yung mga bakod ng bawat isang bahay ng bawat Poleños. So yun yung magiging problema natin. Nawawala yung pansangga. Parang ipin natin, tingnan mo kapag wala ka ng ipin, di ba? Wala kang panguya. Pwedeng ngumuya yung gilagid. Pero ang laking kawalan sa isang tao. <clears throat> Sorry. Walang, wal, no deal kay Mayor Ina. No deal ang pagsira sa kalikasan ng Pola. No deal yan. Wala akong pera, wala akong pwedeng ipagmalaki. Ang kaya ko lang ipagmalaki ay yung aking salita na hindi pwede.
Bukod pa dyan, puspusan din ang pagsasagawa sa mga lubos na kapaki-pakinabang sa Poleños, tulad na lamang ng tulay ng Pangulo. Ito'y madalas na binibisita ni Mayor Ina upang mapabilis gawin dahil malaki umano ang magiging ginhawa nito sa mga motorista.
Ongoing nga natin ngayon yung tulay ng Pangulo, tinatapos natin. More or less December, tapos na ito. And yung ating mga, um, yung ating recreation and itong mangrove areas, yung ating um, tubig, isa yan sa malaking problema ng bayan ng Pola, ng bagong upo ako. Until now, still a problem, no? We're still looking for um, resource to do it. And hindi natin kaya kasing gawin sa one term. Minsan talaga kulang yung one term. Good thing, binigyan tayo ng pagkakataon ng mga Poleños to serve again.
Um, I'm, I'm happy, no, sa lahat ng Poleños and binigyan nila ako ng chance na to serve.
Layon lamang ni Mayor Ina Alegre ang maging isang mabuting imahe na dapat pamarisan sa kanyang pagmamalasakit sa publiko nang walang anumang hinihinging kapalit, sapagkat ang kanyang ipinangako sa Poleños ay ito'y tunay ng tinatamasa ng bawat isa. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.